Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ika-20 ng Setyembre sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, walang namomonitor na bagyo o sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit, may isang bagyo na inaasahan na mabuo sa loob ng PAR hanggang sa pagtatapos ng buwan ng Setyembre. Intertropical Convergence Zone ang nagdudulot ng maulap na kalangitan sa ilang bahagi naman ng Mindanao. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng mainit na panahon lalo na sa tanghali na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga isolated na pag-ulan lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa 24 hanggang sa 33 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 40 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 3 hanggang 12 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog silangan. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.